Go. Okay, hello, hello, hello. Good morning mga madam yah. Magandang uh, umaga, Tawang. Ah, Barangay Tawang, Province of Benguet, Ipo- Benguet. Nandito po kami ngayon sa bayan ng ah, Kabayan para po sa pag-make up namin ng bagong, uh, na ikakasal mamaya. At syempre kasama ko po ngayon si Dindo and of course si Glitter. Ang ito yung mga cover po natin ng pag-make up nila at i-upload ko. Kasama ko po ngayon si... Ayan po, kasama ko po ngayon si Glitters na kung siya po, siya po yung assistant makeup artist ngayon ni Dindo. Good morning!
Good morning po.
Ano ang masasabi mo at nandito ka naman sa Benguet?
<laughs> Dito na naman ako para manggulo.
Manggulo, okay. Actually po, kaba- kadarating niya lang galing ni Isabela. Then hindi siya pinapunta sa restaurant at pupunta muna kami sa kasalan. At kagabi nakaka, nakikisiwit-siwit siya.
True. Sisi.
Oo. <laughs>
<laughs>
Medyo mano kasi ang araw na sa amin ngayon, oo. So ito mga kababayan, ito po yung area dito sa ah, Tawa. Paganda ng kanilang lugar.
View.
Ayan po, oh.
Yes. Nakaka-relax.
Oo, nakaka-relax. At Madam, na-relax ka ba?
Yes, sobra.
Ah, nakatulog ka?
Sobrang hilik nga. <laughs>
Ayan po. At ito po yung mga tao sa baba. Ang dami. Ma'am, tingnan mo, ang daming kalsada, sa, oh, daming bahay doon sa baba, oh.
Kaya nga, nagulat nga ako meron ba nga ganyan-ganyan.
Oh. Ayan po, oh.
Pa-zigzag.
Napakadaming tao. Ay, alam ko na doon ako dumaan. Mm. Ito po yun, oh.
Wow. Tara.
Atra daw sabi ni uh, Diana.
Picture na tayo.
Ayan, ayan, ayan mga madam. Ya, papunta na po kami sa kasalan. So kasama ko si Miss Bia. Oo. At ando po yung dalawang makeup artist na kas... Ayun po, nauna. Ayan. Ayan po sila. Ah, ganito kagandang lugar dito sa amin. Mm. Parang likot niya. Ayan po. Mm. Ayan. Mm. Ano mo yan? Yung lugar na yan, papunta kina Dindo yan. O, mga kababayan, tingnan niyo po, ganito po, oh. Ito po yun. Eh, tingnan mo, yan. Mm-mm.
Ayan po. So ngayon kami pupunta sa kasalan at magmi-make up kami. Naku, ang dami ng ano, ang dami ng drama sa buhay ni Madam Yah. At ito po yung mga carrots, mga kabayan. Oo. Ito po yan. So, i-harvest na namin yan bukas. <laughs> Thank you po. God bless. Ay mga kababayan, nandito na po kami sa ano, kasalan. Na kung saan magmi-make up po kami at titingnan niyo po yung area namin dito. Napakaganda. Nakaka-relax. Ayan po. Ah, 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 ah. At syempre marami silang niluto na kung saan ito po yung kakainin mamaya sa mga bisita. Ito po yun. Ayan. Yun ang kadami. At may sayawan sila dito mamaya. Ayan. Ito po yung pinaka-native nilang sayaw. Ah, ayan. Yung Igorot uh, dance nila. At of course, mga pagkain nila. Ayan. Ayan po yun. Yeah, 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 yeah. Mm. Okay. Hello, hello mga kababayan. Dito na po kami sa area namin na kung saan nag-aantay na lamang po kami ng mini pa namin. At of course, naka-ready na po ang mga uh, kagamitan ni Dindo. At siyempre, may bago kami makeup artist from Isabela. Siya po ay si Madam Cassiopeia. Ayan po. Ano kaya makeup ang i? Papakita niya sa amin. At ito na po yung mga makeup, makeup ni uh, Sir Dindo. And of course, mayroon kaming kasama ang tag-ayos ng buhok.
Eh, ang adapter mo daw, sir. Ay, I mean, okay lang daw, dalawa.
Ayan. At salamat madam sa extension mo na napakahaba. At may dala-dala ay.
Hindi siya naaayon. Ayan po. Thank you, ma'am. At ito po yung baby kagabi na pinipicture namin. Hello, baby. Napakagwapo. Thank you. And of course, dahil nag-aantay kami ng... Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan po. Ah. Ah. At ito po yung mga... Mm. Ayan mga kababayan, antayin po natin mamaya ang kabubuhan. Thank you po.